Welcome my vlog.
May kita na ako, kuya.
Ano ba yung robot?
Hoy! Video naka-live. Kuya Keds, tanggalin mo yung
Sa gitna ka, oh.
Ay, hindi.
Balik ka naman eh.
Live yan, naka-live.
Hindi.
Kala ko sa Pilipinas ka na. Ano na sa yan?
Kaya nga eh, no?
Hi! Dito tayo ngayon.
<laughs> Hindi, dala.
Wala yatang ganong pasahero.
Pwede magdala ng mga na ganyan-ganyan sa hand carry.
Hindi na naka-live.
Hindi.
Hindi, walang problema.
Ano na to eh.
Pangan eh.
Para po sa ating mga mahal na pasahero, kung maaari po sana ay iligpit po natin ang ating mga gamit. <laughs> At tayo po ay hindi sosobra sa ating timbang. Maraming salamat po sa ating mga kalasahan, pabantayan, mga OFW. Shukran. Mga binibining Ginoo. <laughs> Hindi ako makatatawa. Welcome to Saudia Airline. <laughs> Magandang hapon po or magandang umaga po sa inyong lahat. Kung maaari po sana ay <laughs> huwag po sana tayo sumobra ng ating timbang. <laughs> Dahil labis, pag sumobra po tayo ng timbang ay hindi po tayo makaano. Maraming salamat. Malapit na. See you. Malapit naman si Kuya eh. Saglit lang yan eh. Oo. Bye! Happy trip! Happy weekend! <laughs> Andun na sila.
Pag maka-ano ka na sa immigration eh.
Ay, no, no, no. Magsiyasya naman kami dito. Another na naman tayo biyahe. Pre, kumusta? Okay lang? Okay ka lang dyan? <laughs> Okay ka lang dyan?
<laughs> عند جلوسك في أحد الصفوف المجاورة لمخارج الطوارئ، يتوجب عليكم قراءة التعليمات المتواجدة هناك. إذا أردتم أي مساعدة، يمكنكم استدعاء أحد ملاحي المقصورة. استعدادا للإقلاع، يرجى التأكد من أن تكون أحزمة المقاعد مربوطة.
Basi Jambiata. Ara. Ate ginawa ko si.
Bye-bye.
Baling adaan.